Sino dito naglaro na Roblox?
<laughs> Ayun guys, kukuha kami ng blueberry.
Tara! Tara! Tara guys!
Sana all may tiga-video.
Bye-bye!
Okay, maingay. Dadaan kami sa malusak na daan, guys. Ayan. Ayan, guys. Ayan, guys, yung blueberry, guys. Ayan. Ito ba po yung manggahan? Ayan po guys. Yung blueberry yan. Tara, guys. Baba tayo. Ang daming bibi dyan, guys. Oh. Tara, guys, dito tayo. Papakita ko na sa iyo yung mga bunga na. Ito po ay, <clears throat> hindi pa po hinog to. Ito rin po. Ito po yung mga hinog na. Papakita ko po sa inyo. Wait lang, hanap tayo. Mangga hapon lang kasi, guys. Ano?
Ito oh.
Ito guys, oh. Parang ganito siya.
Ito oh.
Ay, ayan guys. Mas ka dyan. Tapos guys, meron pa dito. Punta na ako. Pupunta ka ako, kuya. Ito guys. Pakita ko na sa inyo yung hinog. Yung medyo itim. Hinog yan. Ayan guys. Bye-bye. Ayan kung paano kumain. Yan lang guys. Bye-bye. Thank you for watching.